Yakap.
Oo, naka-back hug.
At talagang nagtukaan ang mga labi sa isa't isa.
Hmm, eh, ano naman ngayon talagang mag-jowa naman sila.
Oo nga, parang si Bea yata in love na in love.
Masama bang oo nga, masama ba ang P D A?
Hindi naman.
Lalo sa ganyang estado, hindi naman sila unang-una hindi naman sila mga teenager, hindi naman fifteen years old, 'di ba? Siguro ako ma-o-off ako kung sobrang bata, halimbawa mga thirteen years old, pero yung mga ganyan, nasa ano na, early thirties, keri na.
Mm. Ako naman, okey lang naman kahit mag maglaplapan kayo sa mag 'di ba maghalikan kayo dun sa kahit ano, basta wag lang kayo mag magkaroon ng pumping scenes.
Hmm.
<laughs> Iba na yun! Baka makulong kayo, 'di ba?
Nakakalo yung totoo, ayaw mo ba ng gano'n?
Yung pumping scenes.
Yung may makikita ka sa tabi mo bigla, "Ay, ay, ay, ay!"
Yung mga naghahawak ka na sa mga di ba may mga mad may mga dinudukot-dukot na sa blouse, mga gano'n.
Ayaw? Yeah. <laughs> Ayaw mo ng gano'n, sa totoo?
Ay, wit!
Talaga?
Yuck!
Wow.
<laughs> Ikaw ba?
<laughs>
Ako hindi.
Eh
Ang pinaka-public display ko na lang naman eh, nandoon kami sa eleva- sa escalator kasi matangkad nga yung jowa ko, 'di ba?
Oh. Mm.
Niyakap niya ako tapos hinalikan niya, yung yung smack lang.
Okey.
Wala siyang pakialam at that time. Tapos after that, nag-shopping kami. <laughs> Charot, charot, baka nanonood, walang gano'n.
<laughs> Hindi, kung halimbawa may ka hindi, halimbawa may mga friends ka tapos may nagulat ka may nag-P D A.
Sa harap?
Oo, sa'yo sa sa presence mo.
Okey lang sa'kin, matutuwa ako kasi kasi proud eh.
Oo nga, kaya nga yung tinatanong kita kung okey lang sa'yo.
Dapat kasi 'pag nagkaroon kayo ng jowa, proud kayo.
Hmm.